Hi guys! Pupunta na ako ng Trinoma. Pupuntahan ko na sila doon. Pero wala pa sila doon. So, let's go.
So, ano, ilan yung ano mo na yung syllabus mo dito?
Trenta din.
Trenta din.
Totoo! Hanggang third year, trenta.
Mag-vlog ka. Mag-vlog ka. Mag-vlog ka.
So guys, nagugulat yung taga-U P na trenta units ko mula sen, mula first sem hanggang third sem.
Magpa-vlog tayo ngayon. Wala man lang intro-intro.
Kasi sa fourth sem, konti na lang. Ayun na lang, magfo-focus na lang kami sa pagturo-turo ng estudyante.
Fourth sem o fourth year?
Fourth year ba? Fourth ba? Fourth year. Ah, uh, ayun yung fourth year na. Wala na. Oo. Pero first year hanggang third year, thirty units ako. Oh my gosh. Kaya kaya mo yun. Kasi magagawa ko na. Ikaw na presentation. Ano?
Gusto mo ba umulan?
No.
Kasi, depende siya sa professor.
Hi guys.
Magluluto si Daddy ng chicken wings.
Totoo ba?
Ano siya?
Totoo?
Physical.
Wow. Gusto ko din pizza nga. Ang bagay tayo potato corner.
Tumigil ka.
Ang ano kasi niya,
O di wag.
O, di magpo-potato corner.
Kailangan mo binabangga mo ah.
Pero,
Akala ko Swimming tayo ah. Pag umuulan. Yun naman yung plano, di ba? Ewan ko nga ni.
Is June?
Pili kayo ng date.
Umuulan na ngayon, June.
Yun na ang plano.
Pili kayo ng date.
Totoo ba? Wala mo talaga, may sa lahat ng date.
Si Mehi pa.
Depende.
Sisingit tayo yan. Ikaw, sisingit mo kami?
Sus! Ay, palagi ko lang singit kahit yung date ko, ika-cancel ko yun para sa inyo.
Eh, may jowa na siya ulit.
Ay, wala akong jowa.
June six to nine, June six to nine.
Ha?
Sa Baguio kasi kami.
six to nine? Tama kami.
Oo, dapat sumama tayo.
Asan si Ash? Time check. Anong oras na?
twelve.
Time check, eleven fifty-five.
twelve.
Anong oras ka dumating? Hello? Hello? Wala. Wala. Anong parang pakiramdam na nakikita mo na ulit ngayon si Mel?
Hi, Mel!
<laughs>
Mainom tubig!
Wala.
Wipes. Wipes.
Basa nga.
Isang tingin mo na dyan.
Si Ami, hindi pa ako makeup.
Ang kapal ang mukha mo, anong oras usapan natin? Saan pa maypay ko?
Ya, tinamad talaga ako this sem.
Electric fan ko.
Dalawa na lang. Under ng bangka.
Yes.
Dalawa?
Oo, hulaan mo.
Ah!
Abangan mo kung sino dadating. Time check ulit, eleven fifty-six. Wala pa sila. Ikaw na mag-vlog. Pasok na ako.
Hi guys! Tingnan ako naman dito. Dami naman yan.
Ah,
House finals. Is it tapos na?
Yes, it's tapos na.
Wow! Nasagot na mo ba lahat?
Oo. Di wala ang review.
Ayun, ayun.
Hi, Kim! Parang akong nawawala!
Ah, Dahana!
Ang ingay nila sa loob ng bus.
O bakit ikaw? Ilan ka ba sa math?
Mababa ako sa math.
Ano? Ilan na?
Tres.
Ano yun? <laughs> Sorry, ano kasi kami A B C?
Pasado yun, pasado yun.
Yeah, yeah. Ay, taga U P L B pala to. Wag na lang.
Sa U P. Sana all baliw.
Ano bang course mo?
Sana all baliw. Te- mukha akong third wheel.
Kasi na yung madaming math sa amin
Ang ina, namumula yung mga mukha niyo. <laughs> Mukha kayong hotdog.
Hirap ka dyan, no? Wala ka na.
O, diba? Sa era pulang-pula ito dito. O, diba?
Tanga, brown ako.
Parang kang namumula, tangik.
Eh, ganun talaga yung kulay ko. Pink.
<laughs> Sapatos check. Punta ka pa na Baliches, ha? Punta ka pa na Baliches, ha?
May ano pa naman, may naapakan ka pa.
Oo, meron.
<laughs> Okay na yan. Pantayin mo na.
Tanggalin ko na yung isa.
Ang epic naman. Ngayon ka na nga lang pumunta kay Gab niyo.
Sabi ko, parang may nararamdaman bumubuka. Ano siya?
Matagal na ba yun?
Dapat.
Sakit. Sakit na na.
Kinagat ka. Ilan taon na yung Gab?
Ilang taon na?
One year.
Mahal na mahal. Wala, masyadong hayahay naman yung buhay nito aso ko.
Even your year, but I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. Still in bed at ten and work again at eight. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees. That I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for
Sa ano?
Sure ka, kasi yung tatlo lang? Tatlo lang.
Um, bibili po kami ngayon pang matcha ni Kim.
Adala, bili na lang kayo ng additional.
Matcha.
Yes.
Di ba di ba kumuha ng isang iba?
Dalawa? Sa inyo?
Sa inyo?
Ay, ito meron naman ganito eh, tas maraming tubig.
Sa bahay nyo?
Ano pa? May kulang ka ba dun ba sa inyo?
Magmamatcha po sila. Di ko lang alam kung makakatikim pa ako kasi lasang, lasang damo yun. Ewan ko bakit gustong gusto nila yung matcha. Ewan ko ba sa mga taste niyan? Parang wala silang taste. Nakikita niyo ba yung may taste? Ito. Ay, sorry, sorry. Eh, malalaman nyo kapag napanood nyo to. I'm gonna make matcha for them. She will. Ewan ko lang kung... Mehi, magbabayad ka.
Nasaan na?
Bibilihin mo yan, Ali? Ali, bibilihin mo yan?
Makikisabay ako.
Pag yun naiwan.
Huwag ka nakalimutan. nineteen.
nineteen God. Maandal pala eh. Papahila ka pa. Tapos ilagay mo sa likod ng
Ah. Mga bata. Ano lang binili natin?
Oo.
Ba't parang disappointed ka?
Hindi siya kasi mainom ng matcha eh.
Bibili ako masarap.
Ayaw mo ba ang timpla ni Kim?
No, mas magiging favorite mo na pag gusto mo yung timpla ko.
Tignan natin kung nagmamatch ba yung vlog.
Dali.
Ha?
Dapat nagambag naman kayo, wala kayong ambag. Wala kayong ambag.
Asan ka? Ang sakit sa tuhod.
Okay na?
Ikaw mag-edit ah. Susend ko to sa'yo.
Tayo ni ano, Renji.
Oo nga, doon pa yung potato corner.
Kasi barbecue, please.
I know.
Si Reggie?
Kasi buwan.
I don't Ayun na. Ano?
Send ako ng pictures ni Leon sa Canva.
Tuhaw ako.
Piprint ko.
Paano naman namin makukuha?
Sa birthday ni ano, ni, ni Rafi.
Talaga?
Hindi ko na kailangan ng printer mo.
Dito lang ako lang yun.
Okay, fine.
Kumaka yung kotse ni ano?
Saan ka ng three, four, five, six?
We stop the car. We stop the car.
Ay, wala kayo.
We stop the car. We stop the car.
Magkagaya na ka nga. Ah, ah.
Ano? We stop the car.
Sarap.
We stop the car.
I don't care!
Asan si Renji? Crush niya.
Ano ang ano? Ano pangalan nun? Si Jay?
Si Jay ba yun?
Si Jay, ah, si Jay. Si Jay.
Kanya-kanyang inumin.
Oo nga ako.
<laughs> Ako din.
Kung sakali na ma-miss mo ko, pwede mong pakis. Oh, oh,
Sure pa ako.
Ganun ang ginagawa ng
Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning.
Yes, I do the cleaning.
Siya na, magluluto.
Hindi daw este.
Oh!
Paano pag umulan?
Chef, sorry, chef. Chef, sorry na. Sorry po.
Hindi ka para sa ganitong struktura. Para ka sa art. Arts, arts ka lang. Hindi ka pwede sa pagluluto. Nararamdaman ko yon bilang isang magaling at tanyagang magluluto.
Alam kong mahirap maging solo parent. Naniniwala ako sa'yo. <laughs> Dala-dalawa po yung ginagawa niya kahit yung isa ay patay na.
Ay, napigtas ka dahil.
Ay.
The best. Iba-vlog na, iba-vlog namin yan.
Here's your matcha, mga sir.
Shala. Pwede na tabi. Magtayo na tayo.
Cause you're there for me too. No one could ever know me. No one could ever see me. Seems you're the only one who knows what it's like to be me. Someone to face the day with, make it through all the rest with. Someone I always laugh with, even at my worst, I'm best with you. Yeah.
Ganyan man na
Oh. They're here sa bahay. Say hi, Ash. Say hi, Kim.
Hi!
Hi, Ali. Ali.
Ay! Wala pa Wala pa!
So, Rover, come here. Say hi sa video. Dali, come here. Say hi. Hi. Hi.
No.
Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibo gumalaw.
Viciado em vela desceu, desceu.
Hoy, naiwan na sila.
Sarado, sarado. Sarado mo. Sige. Sarado pa. Sige pa. Abante ko, abante ko, sarado mo nang gusto. Sige pa, sarado mo nang gusto. Okay, abante ko. Oh, ayan, sakay na, sakay na. Ano si Robert? Ba't dito?
Wait lang si Rover!
Asa yung bata? Asa yung bata?
Sakay na dito.
Okay, pasok dito, dali. Come here.
Be, kulang pa.
Kaya pa dalawa.
Meron pa rin sa likod eh. Meron pa rin sa likod dapat. Palang na lang, upo ka na lang.
Okay, ah, sarado.
Okay na. Sige pa.
Paa nyo. Okay na, halika dito, baby.
Limahan yan, limahan.
Wala na kayo nakalimutan?
Wala na. Halika dito, usog ka, usog ka.
Pag nakalimutan, nakalimutan kayo, babalik kayo dito.
Usog ka dito, be.
Ang ganda pa ng kotse niyo.
Ang ganda pala ng Mount Everest, no?
Mount Everest, no? Parang gusto ko sa Mount Everest.
Baguio po ba to? Baguio.
Diretso na ba ang gasto?
Diretso na Batangas.
What? Ano? Ano to? Everest na to, di ba?
Mount Everest talaga to.
I-judge mo ba ako?
Tawan-tawa ko na iwan kayo.
Sabi ni May, sabi namin kay May.
Sunduin niya kayo. Sabi mo, saan mo ka?
Kaya ako nakakainis. Thank you, Renji.
Thank you sa Jolay ni Renji.
Si Gab po pala yan.
Tayo, sarap, sarap, may thumbs up ka pa.
Ngayon lang, huwag kayo nagluto noon.
Eh, request ni Hana eh.
Ah! Talaga
Request niya. Natouch ako doon sa, sa ano niya, sa greetings niya nung birthday ko.
Aww!
Natouch ako doon. Na, iniisip ko, baka sino nga Hana to?
Basta hindi mo po anak.
Ay, yung ano po, yung nangungupit ng baon niya. Nangungupit ng baon niya.
Uy, hindi. Ayaw na po kasi ni Hana, kaya ako na lang.
Huwag mo na, tama na, huwag ka nang Ganun din yun. No? Kaya pala minsan pagdating ng anak ko, gutom na gutom.
Alam mo naman yung aura, mapahiya na ako dito. Ibang Hana pala yung nabubusog.
Naubos mo ba yung, naubos mo ba, nakain mo ba yung baon mo? Daddy, ano po kasi, may isang, may bully po na. Ko na. Ang liit naman po kayo, ang liit naman po nun.
Buraot pala.
Tinatakot po ako eh.
Gumagala yan sa room po. Nakikakaroon siya ng buong baon. Heavy meal.
Ano po yan? Kompleto.
May side.
Pati dessert.
Pero namimiss ko na po yun, yung tuna sandwich.
Ano, sige, next time. Pag pumunta kayo uli. Pag pumunta
Oh. Sige po, dadalasin na namin.
Napadalas naman.
Next, next year na lang. January, pwede mga January.